Sa larawan na lumabas sa social media, makikita si Paolo na may hawak na isang napaka-cute na batang babae. Ang larawan ay agad na pumukaw sa pansin ng mga netizens, na nagbigay daan sa masigabong pag-uusap at iba't ibang reaksyon mula sa online community. Ang bata sa larawan ay mukhang masaya at komportable sa mga bisig ni Paolo, at ito ang nagbigay ng bagong usapan sa social media. Maraming mga fans ang hindi nakatiis na hindi magbigay ng kanilang opinyon tungkol sa larawang ito. Ang komento ay tila may halong biro ngunit may kapansin-pansing pagnanasa na mas makita pa si Paolo na may karga na anak, na tila nagsusulong ng ideya na maaaring interesado si Paolo sa pagkakaroon ng sarili niyang anak. Ang pahayag na ito ay nagbigay ng ideya sa iba pang mga tagahanga na maaaring may balak si Paolo na magkaroon ng isang baby girl. Bagamat ito ay tila isang simpleng biro o mungkahi, ito ay nagbigay daan sa mas malalim na pag-iisip at pag-uusap. Ang mga taga-suporta ay hindi maikakaila ang kanilang pananaw na maaaring may espesyal na koneksyon sa pagitan ni Paolo at Kim, at kung ang kanilang relasyon ay maaaring magbunga ng isang pamilya sa hinaharap. Hindi rin nakaligtas sa mga mata ng netizens ang posibleng koneksyon sa pagitan nina Kim Chiu at Paulo Avelino. Maraming mga tagahanga ang nag-express ng kanilang pananaw na sana ay magkaanak na sina Kim at Paolo, kahit na wala pang opisyal na kumpirmasyon sa kanilang relasyon. Ang ilang mga taga-suporta ay nag-isip na baka nga may namamagitang espesyal sa kanilang dalawa, na maaaring magdulot ng pagbubuo ng isang pamilya. Ang mga ganitong usapan ay karaniwan sa mundo ng showbiz kung saan ang buhay ng mga artista ay madalas na pinag-uusapan at pinag-aaksyonan ng kanilang mga fans. Sa kabila ng kawalang katiyakan ng tunay na estado ng relasyon nina Kim at Paolo, ang kanilang mga taga-suporta ay tila may pag-asa at naglalakas loob na mag-isip na maaaring magkaroon ng magandang kinabukasan ang kanilang mga idolo. Ang pagsuporta ng kanilang mga fans ay lumalampas sa simpleng paghanga, ito ay nagiging bahagi ng kanilang mga pangarap at hangarin para sa kanilang mga iniidolo. Ang pakikipag-ugnayan ng mga fans sa ganitong uri ng mga kaganapan ay isang patunay kung paano ang social media ay maaaring maging plataporma para sa pag-express ng suporta at opinyon. Ang mga komento at reaksyon sa larawan ni Paolo na may hawak na bata ay nagbigay ng pagkakataon sa mga tagahanga na ipakita ang kanilang pagkagusto sa ideya na makita ang kanilang mga idolo sa isang bagong papel bilang magulang. Bagamat hindi pa tiyak kung ano ang susunod na mangyayari sa buhay nina Kim at Paolo, ang mga ganitong usapan ay nagpapakita lamang ng kasiyahan at pagkabighani ng mga taga-suporta sa kanilang mga idolo. Ang kanilang mga pangarap para sa isang pamilya ay maaaring bahagi lamang ng kanilang pantasya, ngunit ito ay isang indikasyon ng kanilang tapat na suporta at malasakit para sa kanilang mga iniidolo sa mundo ng showbiz. Ang pag-uusap ukol sa larawan ni Paolo at ang ideya ng pagkakaroon ng anak sa hinaharap ay isang magandang halimbawa kung paano ang fandom ay maaaring magtaguyod ng pagmamahal at pag-asa para sa kanilang mga paboritong artista.
Ano ang sa inyo sa balitang ito?